Ang pananakit ng tiyan ay isa sa mga karaniwang dahilan ng pagpunta ng mga pasyente sa emergency room ng ating institusyon, Bulacan Medical Center. Isa sa mga sanhi nito ay ang tinatawag na acute appendicitis o pamamaga ng appendix. Bago natin pag-usapan ang appendicitis, unahin muna nating alamin kung ano nga ba ang appendix. Ang appendix ay matatagpuan sa babang kanang bahagi ng tiyan at isa itong maliit na bulsa na konektado sa ating malaking bituka. Sa mahabang panahon, sinasabi ng mga eksperto na ang appendix ay walang kontribusyon sa ating katawan. Ngunit dahil sa ilang mga research o pag-aaral, natuklasan na ang appendix ay may kontribusyon sa ating immune system sa pamamagitan ng pag-iimbak ng good bacteria at paggawa ng mga protina na lumalaban sa impeksyon.
Ano ang acute appendicitis at ano ang mga sanhi nito? Ang acute appendicitis ay isang kondisyon na nagdudulot ng biglaan at matinding pamamaga ng appendix, isang maliit na bahagi ng bituka na may hugis daliri na matatagpuan sa ibabang kanang bahagi ng tiyan. Maaaring magkaroon ng appendicitis kapag nagkaroon ng pagbara sa appendix dulot ng fecalith o matigas na dumi, iba't ibang uri ng impeksyon na nagdudulot ng pamamaga ng lymphoid tissue o parasitiko at tumor sa appendix na nagiging sanhi ng pagbara at pamamaga ng appendix.
Ano-ano nga ba ang mga sintomas ng acute appendicitis? Ang sintomas ng acute appendicitis ay kadalasang nararanasan sa loob ng isa o dalawang araw mula sa pamamaga nito. Maaaring kabilang dito ang mga sumusunod: pananakit ng gitnang itaas na bahagi ng tiyan na maaaring maramdaman hanggang sa likod, pananakit ng ibabang bahagi ng kanang tiyan, pagsusuka at walang gana sa pagkain, at lagnat.
Sino ang maaaring tamaan ng sakit na ito? Ang insidente ng appendicitis ay medyo pantay sa mga lalaki at babae. Ngunit maaaring bahagyang mas mataas ang insidente sa mga lalaki lalo na sa kabataan. Walang pinipiling kasarian at edad ang pagkakaroon ng appendicitis. Ngunit maaaring maiba ang sanhi nito sa mga bata at matatanda. Ano nga ba ang panganib at komplikasyon na dulot ng acute appendicitis? Pinakamainam ang pagtanggal ng appendix bago pa ito pumutok. Ngunit kung pumutok ang namamagang appendix, ang mga laman nito, tulad ng nana, ay maaaring kumalat sa katawan ng tao, magdulot ng impeksyon at matinding problema sa kalusugan.
Ano nga ba ang mga opsyon sa paggamot para sa acute appendicitis o paano nga ba ito nagagamot? Ang tanging lunas sa appendicitis ay ang operasyon na tinatawag nating appendectomy o ang pagtanggal ng namamagang appendix. May mga pamantayan na ginagamit ang ating mga doktor upang malaman kung nararamdamang pagkirot ng tiyan ng isang pasyente ay dahil sa acute appendicitis. Importanteng makuha ang history ng pasyente tungkol sa kanilang nararamdaman at matanong sa kanila kung kailan nagsimula ang kanilang mga sintomas at iba pang sintomas na kasama nito. Importante din ang physical examination ng pasyente upang malaman ang kanilang overall na kalagayan at kung sila nga ba ay mayroong acute appendicitis o ibang sakit. Maaaring mag-request ang kanilang doktor ng mga blood test kagaya ng CBC at urinalysis kung saan makikita kung mataas nga ba ang puti sa dugo o iba pang problema na pwedeng magpakita na sila ay kasalukuyang merong impeksyon sa katawan. Maaari ding magpagawa ng imaging ang kanilang doktor kagaya ng CT scan or ng ultrasound.
Maiiwasan ba ang acute appendicitis? At kung gayon, paano? Bagamat hindi laging posible na maiwasan ang appendicitis, maaari kang gumawa ng ilang pangkalahatang hakbang upang mabawasan ang panganib. Una, pagkakaroon ng high-fiber diet. Ang pagkonsumo ng dieta na mayaman sa fiber mula sa mga prutas, gulay at whole grains ay maaaring makatulong sa pagsulong ng malusog na pagdumi at mabawasan ang panganib ng appendicitis. Maaari rin ito magpababa ng panganib ng fecal impaction na maaaring humarang sa appendix at humantong sa pamamaga. Pangalawa, hydration. Ang pag-inom ng maraming tubig ay nakakatulong na maiwasan ang constipation na maaaring maging sanhi ng appendicitis. Pangatlo, regular na pisikal na aktibidad. Ang regular na pisikal na aktibidad ay maaaring makatulong na mapanatiling maayos ang iyong digestive system na bawasan ang posibilidad na pagbara na maaaring humantong sa appendicitis. Pang-apat, gamutin o tugunan ang mga impeksyon sa gastrointestinal tract. Ang mga impeksyon, lalo na ang mga nakakaapekto sa gastrointestinal tract, ay maaaring mag-ambag sa pagbuo ng appendicitis. Ang paggamot sa mga impeksyong ito ay kaagad na makakatulong na mabawasan ang panganib na ito. Panglima, regular na medical check-up. Bagamat maaaring biglang mangyari ang appendicitis, ang mga regular na medical check-up ay maaaring makatulong na masubaybayan ang pangkalahatang kalusugan at mahuli ang mga anumang potensyal na issue ng maaga.